Ito yung kabiak ng sumabog na bomba.
Nasaan na yung iba?
Ito yung sinabugan, oh.
Tanong kay daddy ko.
Tapos ito si nanay, oh. Malapit dito nung nagsisilab.
Wawawa, oh. Saan? Buklat nga ito eh.
Ayan yung school.
Di, buklat nga ito ah.
Oh, yung buklat.
Ano ko lang, oh. Ukain.
Nabutas yung bubong nila eh.
Nauka.
Butas talaga yung bubong.
Oo.
Oh, ganun kalaki ah.
Ayun.
Mm. Ay, baka saan ang debris na sumabog.
Baka yun ang tumama, ano?
Baka yun na siguro.
Yun ang tumama yung
Baka yun.
Mm.
napulot niya rito.
Tsaka ayun, oh, saging sa taas, oh. Silab daw talaga yan, eh. Kanina, umaapoy daw kanina yan, eh.
Ayun, yun. Makabaksa kayo, kahoy yun ah.
Oo.
Di.
Ha?
Saan?
Ay, no, kahoy yun, di ba?
Ay, oo, baka may mabag... Ay, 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 no? Panungkit.
Bu.
Ayan.
Oo, baka delikado din.
Ah, ito ah, sa may kahoy, ano, kahoy ano.
Kahoy.
Ay, oo ano, sumabit, no?
Kailangan alis at pag tumampa yan.
Grabe. Ito sinabugan, oh. Abot dito, oh.
Tuloy yung nangyari ah.
Oo, dito oh.
Abot dito yung mga pagsabog niya, oh.
Saan nahanap?
Kaluang.
Natabunan siguro yun.
Hmm, wasak na wasak talaga. Ayun pa naman yung school. Mabuti na lang. Walang pasok. Abot din dito yung kanyang mga hmm, mga peraso.
Ah, walang nakakita na gamit.
Kaya humabol.
Yan, abot pa yung mga semento dyan na nagtalsikan. Siguro kung wala yung sementong yan, oh. Tapos na sil ay malaki yung ano niya abutin. Kaya nakakatakot na magsilab ay.
Kaya ikaw ang tumira eh. Kaya yung semento. Dito pala ay ano, doon.
Hindi, ito naman.
Mm-mm. Diyan sa gitna.
Kahit sila ba namin, safety kung walang, walang, walang bomba.
Di. Di, handito.
Oo.
Hindi, kasi kulong ng ano yan eh.
Ha? Kasi ang tagal yung nagsiga, nag-init.
Kulong ng,
Dito pala nakalagay yun.
Oo. Pero ngayon pa lang lang nagsilab dyan, oh. Ngayon pa lang.
ngayon lang.
Ngayon lang.
Oo, buti nga.
Nilinis nga namin eh.
Mabuti lang talaga. At sa ilalim ng kabaon siguro siya natambakan nung nagsemento.
Oo, ayan ay. Oh, kali oh.
Nag-init na napagsilab.
Kaya nga, nag-init.
Gaano na katagal na silaban?
Iyak, sandali lang yan.
Nandito si sila.
Tapos sumabog agad. Oh, biruin mo.
Na, nag, buti nga kamo, nag, nakaalis na kami rito.
Mm. Ay, kundi ba nalinis to at saka sumabog, dagdag ano pa yan.
Oo.
Liparan yan.
Kung hindi si Biggie, aba Hilda, umalis ka dyan.
Pinagtatanggal ko nga yung mga boteng yan eh. Oh.
Eh, si Hilda iipon.
Mm. Ay, buti pinakatatawag ka talaga, no? Swerte ng Panginoon talaga na hindi mo pa ano.
Ayun ko na, ipon ng bote si Hilda. Sabi ni Vicky, huwag kang magbantay dyan sa siga.
Hindi pa talaga. Nag-aadya pa.
Mm.
Yung